Good cop, bad cop. Bad cop.
Isang estudyante hindi sumunod sa pulis, pero kinailangan bang baliin ng pulis ang braso nito?
I'm a cop and you will respect my authority!
Ano man ang iniisip natin tungkol sa batang ito, hindi pa rin tama ang nangyari sa video. Sa isang Texas high school, nag-away ang mga estudyante at may nakarecord ng video. Dalawang pulis ang kinailangan para maawat ang isang estudyante. At ito ang nangyari. Rinig na rinig ang pagkabali ng buto. Dalawang malalaking adults ang nakapatong sa isang bata at malinaw na kontrolado nila ang sitwasyon. Pero desidido pa rin ng pulis na baliin ang braso ng bata. Nai-upload ang video sa LiveLeak noong Lunes sa araw mismo na nangyari ang insidente. Ito lamang ang impormasyon na aming nakuha sa oras na ito.